Tatlong spray lamang po sa loob po ng isang araw. And then 10 minutes massage, mararamdaman nyo na po yung hagod, yung init at lamig ng inyo po mga junjun. And then, makakaramdam na rin po kayo na bumabanat po yun, nababanat po unti-unti yung inyo po mga inaalagaan. Announcement ko lang po guys, sa mga nahihirapan po umorder nito sa Shopee, kasi nga po wala po kayong Shopee account. Ayan, mag-download po muna kayo guys ng Shopee account para po yung link po ng aking pong shop ay mainyo pong direct na po kayo doon sa Shopee. Okay, naintindihan nyo guys? Kasi napakarami po nagme-message sa akin kasi nga naglilink sila doon sa direct po sa akin pero wala naman po silang Shopee account. Paano nga po sila makaka-order nito? Okay, sabi ko nga guys, mag-download po muna kayo ng Shopee account para naman po masubukan na po ninyo ito pong ating massage na para po sa Junjun. Napakaganda po nito guys, ha? Huwag po kayo magpatumpik-tumpik na napakaganda po nito. Talaga naman po subok na subok na po ito ng mga nakaka-order sa atin at sa lahat po ng ating pong mga kaibigan ay ito po ang ginagamit. Napakaganda po nito guys, ha? Napakarami pa po nating stock. Ayan, ito na po yung ating mga stock. And then ang kagandahan po nito, tatlong spray lamang po sa loob po ng isang araw. And then 10 minutes massage, mararamdaman nyo na po yung hagod, yung init at lamig ng inyo po mga junjun. And then, makakaramdam na rin po kayo na bumabanat po yun, nababanat po unti-unti yung inyo po mga inaalagaan. Napapansin nyo guys, kapag tayo po ay umiidad ng 30 pataas, ang ating po mga junjun ay talaga naman pong ito po ay unti-unting nangungulubot. Naintindihan nyo guys, sa lahat po ito, nakakaranas po naman tayo ng mga ganito. Pero, nung gumamit po ang mga ganito, nagmukhang bagets, and then mapapansin niyo yung paghila ng inyong po mga junjun na ganito na po ang style. Kahit na po sabihin po natin na hindi po siya tumatayo, eh siya po ay maganda ang kutis o maganda ang pagkaka-diretso. Hindi katulad guys nung wala pa, yung hindi pa po nakakapag-massage ng ganito, na kapag ito po ay hindi pa tumatayo ay talaga naman pong yung halos balat na lang. Yan, halos balat na lang po yung natitira po sa ating pong mga junjun, lalo na kapag tayo ay mga pagod, mga panghina. Ramdam po ninyo yun na inyo pong mga banana ay talaga naman pong nangungulubot at halos balat na lang po ang inyo pong makikita. Okay, kayo po ay pag gumamit ito, kahit po anong oras, ang inyo po mga junjun ay ramdam po ninyo na naandun pa rin sa pinakang pwesto niya. Hindi po siya nagbabago na sabihin po natin na ito po ay bumabalik po sa pagkakuluntoy. Hindi po guys, sapagkat ito po ay wala po itong side effect ha. Sa mga nagtatanong guys kung ito ba ay meron side effect, wala po itong side effect. Napakaganda po nito guys. Talaga naman pong kapag ka ito po ay sinubukan po ninyo, ay talaga naman pong uulit-ulitin po ninyo. Okay, naintindihan nyo guys? Bago nyo nga po siya gamitin is i-shake nyo po muna siya ng at least kapag ka nawala na po yung pinakaano rito, i-shake nyo po siya and then spray po ng tatlong spray lamang po, palibot lang po doon sa balat. And then ang Next po ninyong gawin po ay imamassage po ninyo siya ng at least 10 minutes. Okay, naintindihan nyo guys, napakaganda po nito. Huwag na po kayo magpatumpik-tumpik. Huwag na po kayo magpaligoy-ligoy. Order na sa aking pong Shopee account. Magandang araw po. God bless.